Hello mga katropa. Welcome to my vlog, no, sa aking munting channel. Nakita ko po si ate, no, na isang street sweeper. Siya po yung nakita ko, parang gusto ko siyang interviewin. Tatanungin po natin siya kung pwede natin siyang interviewin, mga katropa, no. Samahan niyo po ako. Ito po si ate, no, mga katropa. Yan, atin po siyang interviewin. Tagal. Hello ma'am, good morning po. Pwede ko kayo ma-interview saglit? Okay lang sa inyo?
Saan ba sir?
Vlogger po ako. Matagal na po kayo nagwawalis?
Mga isang taon na po.
Isang taon na? Dito po sa barangay po yan. Taga saan po kayo?
Taga Ilaya Postema.
Taga Postema po kayo. Magkano po ang sahod niya sa ganyan? Buwanan po ba yan?
Opo, sir.
Magkano po ang sahod niya?
5,000 lang po sa akin.
5,000 lang? Mga tropa, no? Ang liit pala ng sahod ni ate sa isang buwan. Pero hindi naman po kayo araw-araw nagwawalis?
Araw-araw.
Araw-araw po yan? Saan po ang area nyo?
Sa Hulugan papunta dito sa ano.
Hanggang saan? Sa dulo? Eh, ang haba niyan eh. Mahaba po yan, no? Hanggang doon. Mga tropang wawalisan ni ate. Ano po pangalan niya, ate?
Lilian.
Ha?
Lilian.
Lilian. Taga Postema po kayo. Ilan po ang anak ninyo?
Anim. Ay, apat.
Anim? <laughs> Ba't naging anim?
<laughs> Apat lang po.
<laughs> Ba, nako, ayan. Nako, si mister magdududa niyan.
Apat.
Anim daw. Mahanapan kayo ngayon ng dalawa. Baka may tinatago kayong dalawa, ate, ha?
Apat lang po.
Ha?
Apat.
<laughs> Apat. Ilan taon na po yung mga yan? Ang panganay nyo?
Ang panganay ko ay 23.
May pamilya na rin po.
Wala.
Wala pa.
Nag-aaral po.
Nag-aaral? Ano, lalaki, babae?
Wala.
Lalaki. Buti naman. Tinataguyod nyo, no? Kahit sa hirap ng buhay, pinapapasok nyo yung anak ninyo. At sana tumulong muna sa inyo, no? Bago siya mag-asawa. Si mister po, anong trabaho?
Tricycle driver.
Dito po siya nagta-tricycle?
Doon po sa Postema.
Sa Postema. Oh, malaki kita ng tricycle doon, ah. Yeah.
Ano lang po?
Nakikilabas lang siya?
Hindi, kaya sarili po niya.
May sarili na kayong tricycle, eh bakit nag-aano pa kayo?
Kasi marami ng tricycle.
Wala akong kita?
Minsan mayroon, minsan wala.
Ganon. Sa inyo na po yung tricycle, hindi na hinuhulugan? Sa inyo na? Oo. Eh di may kita na po yung kahit papano kasi hindi na po kayo nagbabayad ng ano, ng monthly, no? Ayan. Mga katropa, na si Ate Lilian ay isang taon na palang Street sweeper dito sa barangay sa Ululan, ano po? Ayan, sa Ululan. Ayan. At araw-araw po siyang naglilinis dito. Kabilaan po yan, wawalsan nyo?
Ay, kinabukasan, bukas kabila naman.
Ah, dito muna kayo sa linya na to hanggang makarating po kayo dun sa dulo.
Dulo.
Ayun. Ilan taon na po kayo?
51 na po.
Ah, 51 na, malapit na mag-senior, no? Pero ano yan, exercise yan sa inyo, kaya lagi kayong malakas. Huwag lang magkakasakit, ano? Ayan. Ang wala pa ho kayong anak na nagtatrabaho?
Ayun nga, yung ano, yung panganay ko, nag-aaral, sa trabaho din.
Ah, working student po siya.
Kasi ano lang, dalawang araw lang ang pasok niya dun sa pinapasukan niya ngayon na paaralan sa school.
Ah, ano bang trabaho niya?
Nandun siya sa Ecotown. Ecotown.
Ecotown?
Sa gawaan ng ano yun, tuna.
Sa Batangas po yun, di ba?
Ay, mayroon nga yan sa Ecotown.
Ah, meron na ba dito?
Oo, mayroon na.
Dito sa may sa 13?
Yan sa ano, dito lang.
Ah, meron ba yung company dito? Ah, meron pa.
Ecotown.
Ah. Ay, oo, dito ang bagong EPSA, ano po? Ayun. Ay, oo, EPSA 2. Oo. Kaya na yun lang po ang anak niyo nagtatrabaho pa, wala nang iba? Oh, eh, may binubuhay pa ba kayong mga, di ba, apat yung anak niyo, yung iba ilang taon na yun?
Ano, ang bunso ko is 12 years old.
Nag-aaral din?
High school.
12, nag-high school na? Grade ano, grade 7 na?
Grade 7.
Ang galing naman. Ayun. Kaya tulong kayo ni mister.
Ang dalawa sila, ang isa grade 11, ang isa grade 7.
Oo. O di hindi na kayo masyadong hirap sa buhay.
Hindi din, sapat lang po. <chuckles>
Sapat lang? Oo. Talaga bang kinukulang pa rin? Hindi naman kinukulang, sakto lang ano? Kasi tatlo na kayo naghahanap buhay ano? Naghahanap buhay yung mister nyo, yung anak nyo, nag-aaral, working student. Yun nga, ilan ho anak nyo nag-aaral pa?
Tatlo.
Tatlo.
Ay, yung isa ayaw na mag-aral.
Ayun. Yung isa ho, ayaw mag-aral? Ayun. Ah, sa bahay lang ho. Ano ho yun, lalaki, babae?
Babae.
Babae. Ah, ilang taon na ho yun?
21.
At siya yung pangalawa?
Oo.
Ah, buti hindi pa nag-aasawa, no?
Ayaw pa din.
Gusto niya tambay lang.
Hindi, mag-ano siya, mag-a-apply siya ngayong Lunes.
Ah, mag-a-apply dito sa Ecotown.
Doon din sa ano, yung sa may Rebisco.
Rebisco? Saan ho ba ang ano?
Yung sa Postema.
Ay, oo. Yun nga, oo. Sa may bandang Postema rin.
Anong oras ho kayo matatapos diyan sa pagwawalis niyo hanggang doon po sa dulo?
Minsan 12:00, gano'n.
Tanghali?
12.
Abutin kayo hanggang 12:00? Ayun. Eh, di mainit na.
Mainit na po.
Ba't wala kayong kasama, yung partner man lang para maano, kanya-kanya ba kayong ano, ruta? Ito lang yung area niyo?
Opo.
Pagkatapos bukas kabila, tapos dito na naman uli. Ba, pa ganyan-ganyan lang kayo? Mm. Pero ngayon ko lang kayo nakita dito kasi madalas naman akong dumaan dito, eh.
Eh, doon ako nagwawalis.
Oo, kasi minsan kung nadaan ako dito dahil naghahanap po ako ng content. Ngayon ko lang kayo nadaanan. Eh, 'pag umuulan ho, hindi wala kayong ano, hindi muna kayo nagwawalis?
Eh, minsan pumapasok ako, doon lang sa ano, 'pag ganyan lang sa may eskuwelahan.
Sa barangay? Ano, doon naman ho kayo maglilinis, eh, naulan?
Ay, wala naman 'pag tumigil ang ulan walis, 'pag ano, yun lang.
Ah, hihintayin niyong tumigil yung ulan tapos itutuloy niyo yung pagwawalis.
Oo.
Ayun. Ano, hindi ho ba mahirap 'tong ginagawa ninyo? Hindi naman kayo nahirapan?
Medyo <laughs> medyo mahirap din.
Ah? Ah, medyo mahirap din. Tinitiis niyo na lang kasi kailangan.
Para sa pamilya.
Oo, ayan sabi ni ate 'no, mga katropa, kailangan magtiis para sa pamilya. Pero napakasipag naman ni ate kasi tinitiis niya yung ano, sa initan ng araw 'no, 12:00 na pala siya ng tanghali nakakatapos magwalis dito sa street hanggang doon sa may dulo 'no. Hanggang saan doon, ma'am? Sa may
Diyan lang sa may Summercrest.
ano ba yun, Wellington?
Summercrest.
Subdivision? Oo, oh, ang layo pa noon. Eh, magtutulak kayo nitong kariton niyo hanggang doon. Hindi niyo puwedeng iwan kasi andito yung ano, nakakailang sako po kayo pagka hanggang doon yung walis niyo?
Minsan puno 'tong kariton ko.
Ayan ho, puno. Oh, eh, ano yun, itutulak niyo ho 'to pabalik? O itatapon niyo na ho yun doon?
Eh, minsan nagtatapon din ako doon.
May tapunan kasi doon ng ano 'no, oo, doon nun pero kung ano, madalas ho, saan niyo dinadala yung nalilikom niyong basura?
Diyan lang sa sako, i-ano ko lang kung saan may ano, may maano na basura.
May hmm, akala ko hindi yan kinokolekta yan ng truck na kasama niyo. Kasi may nakita akong truck ng basura, eh. Ay, ano lang ata yun, truck ng junk shop ata yung nakita ko. Kasing ano.
May dala ho kayong ano diyan, tubig?
Mayroon.
Kasi mainit na, oh.
Ito.
Oo. Ah, ito. Yan. Saan ho kayo nanananghalian niyan pagka ano, tanghali na?
Sa bahay. Sa bahay.
Ah, hindi ho kayo maghapon nagwawalis?
Hindi.
Half day lang. Pagka ano, bukas naman. Ah, buti hindi kayo hinahanapan ng trabaho ng barangay ano?
Mm.
Oo, kasi basta magwalis lang kayo.
May ano naman din kami doon eh. Magla-log off kami.
Ah, may pag-log out nyo, andun din yung time na tanghali, uwi na kayo. Hindi ho binabawasan yung sahod nyo nun?
Hindi.
Hindi. Ah, kasi ano bang usapan ng barangay basta basta buwanan, hindi naman maghapong magwawalis, gano'n.
Buwanan.
Basta ano lang, basta maglilinis kayo ng hanggang tanghali, pwede nang umuwi, yun ang sabi sa inyo? Ayun. Eh, ano 'no, mga katropa 'no, si ate. Anong oras po ang umpisa niyo 'pag nagwawalis kayo?
Nag-umpisa ako ng ano, 6:00.
6:00? Ang aga 'no? Ano yun, start na talaga ng trabaho niyo, magwawalis na ng 6:00?
Hmm.
Ah, sige kaya pala, oh. Parang 8 hours din yun ano? Kaya okey lang nga na umuwi kayo ng maaga kasi maaga naman kayo pumasok. Oo, Lilian 'no, Lilian, Ate Lilian ang ano, pangalan ng ating ka-vlog ngayon na mga katropa na nagwawalis dito sa kahabaan ng Sahod Ulan 'no, sa ano ito, hanggang doon sa may school. Ayan. Araw-araw po siya na nagwawalis dito. Eh, gustuhin ba daw niya magpahinga, hindi pwede kasi kailangan para sa pamilya niya. Kailangan magtiis para kung ano, makatulong sa pamilya at hindi raw po sapat ang kinikita ng kanyang mister at kaya siya tumutulong at ito ang naisip niyang buti tinanggap man kayong street sweeper dito sa Sahod Ulan. Yeah.
May nagpasok sa akin sa
Ah, may nagpasok po sa inyo. Ganito rin po yung trabaho niya?
Oo. Doon naman siya sa highway.
Ah, sa highway po siya. Buti maganda 'tong place niyo kaysa dun kasi ang daming sasakyan doon, eh. Delikado. Itong inyo medyo konti lang yung sasakyan na daan, maluwag pa. Hmm. Kaya ano ate, gusto mong magpasaya kita kahit sa konting ano lang na maibibigay kong tulong sa inyo kasi wala naman akong dalang pagkain para bigyan ka ng pagkain. Kaya bibigyan na lang kitang pambili ng pagkain. Oo. Yun lang, at pamamaskuhan ko po kayo ng maaga ng ano, Merry Christmas po sa inyo ng maaga. Ito po te, oh, tanggapin niyo. Yan, sana, eh, mapasaya ko kasi kahit saglit na ano,
Salamat ng marami.
Mga katropa, no, mapasaya natin si ate dahil isang taon na po pala siyang street sweeper dito sa barangay na ito. Tinitiis niya para lang sa pamilya. Magkano ho bang ano, malapit na ho ang ano ngayon, ang bonus, yung Christmas.
Hindi ko po alam kung magkano.
Ha?
<chuckles> Hindi ko po alam.
Hindi niyo alam. Bakit? Hindi niyo pa ba nararanasan ng Christmas party ng barangay? Ngayon pa lang?
Nung nakaraan taon po, hindi po ako kasama sa bonus nila.
Ah, nakasama na kayo?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Pero ngayon, no?
Ewan ko lang po kasi isang taon.
Pero may bonus daw kayo.
Hmm.
At saka grocery, binibigyan kayo. O di masaya ang Christmas nyo ngayon. Kaya mga katropa, no, si Ate Lilian na ating nakasama ngayon. Napasaya ko ba kayo ngayon kahit saglit? Ah, masaya po ba kayo?
Oo naman. <chuckles>
Ha? <laughs> Masaya kayo? Mm. At sa araw-araw nyong sa loob ng isang taon yung pagwawalis dito, nakapulot na ba kayo ng pera? Dito? Hindi pa? Hindi ko kayo nakakawalis ng pera? O di ngayon nyo lang po na-experience na may lumapit sa inyo at ano, na kagaya ko na ano. Kaya sana napasaya ko kayo, ano. Sana makatulong sa inyo yan sa panggastos nyo ngayong araw na to. Kaya mga katropa, no, si Ate Lilian ating kasama. At maraming marami pong salamat kay Ate Lilian.